Ama ng buong awa, Diyos na nananahan sa walang hanggan at yumuyuko sa mga nagdurusa, lumalapit ako sa iyo sa oras na ito, hindi gamit ang mga salitang isinaulo, kundi may katapatan ng isang taong wala nang mapupuntahan. Ang aking katawan ay naging larangan ng digmaan, ang aking laman ay nakaranas ng sakit na nagnanakaw ng tulog at kagalakan, at ang aking lakas ay naubos tulad ng tubig na dumadaloy sa pagitan ng mga daliri. Alam kong kilala mo ang bawat selula ng aking pagkatao, bawat hibla na sumisigaw para sa kaginhawaan, bawat organ na lumalaban upang gumana ng maayos. Panginoon, kailangan kong pakinggan mo ako ngayon, hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil ang iyong kalikasan ay isang ama na hindi matiis na makita ang kanyang mga anak na nagdurusa. Hindi ako lumalapit na may pag-aakalang karapat-dapat sa iyong pansin. Lumalapit lamang ako na may katiyakan na kung wala ka, ay hindi ako makapagpapatuloy. Ang sakit na ito ay sinubukang diktahan kung sino ako. Sinubukang isulat ang katapusan ng aking kwento. Ngunit tumatanggi akong tanggapin ang utos na ito dahil alam kong nasa iyo ang huling salita sa aking buhay. Panginoong Hesus, tulad ng babaeng dinudugo na inubos ang lahat ng mayroon siya sa mga manggagamot at hindi nakahanap ng lunas, sinubukan ko rin ang maraming bagay at narito ako, pasan pa rin ang bigat na ito sa katawan. Naisip niya sa kanyang sarili na kung mahahawakan lang niya ang laylayan ng iyong damit ay gagaling siya, at ang parehong pananampalataya ay sumisibol sa aking puso ngayon. Nais kong magkaroon ng pagkakataong iyon, Panginoon. Kailangan ko ang pagkakataong iyon na mahawakan ka, hindi pisikal gaya ng ginawa niya, kundi gamit ang kamay ng pananampalataya na umaabot sa pamamagitan ng panalangin. Pahintulutan mo akong lumapit sa iyo sa sandaling ito. Pahintulutan ang aking pagsamba na maging haplos na nagpapalaya sa iyong kapangyarihang nagpapagaling sa aking buhay. Wala nang magagawa sa pamamaraang pantao. Ang mga mapagkukunan ay naubos na. Ang mga alternatibo ay nagsara. At ngayon nakikita ko ang aking sarili sa harap ng nag-iisang pinto na nananatiling bukas, na siyang pinto ng iyong biyaya. Ikaw ang aking huling takbuhan, hindi dahil sinubukan ko na ang lahat bago ito, kundi dahil ikaw ang tanging tunay na lunas na umiiral, ang tanging makakapagpabago ng aking sitwasyon. Diyos na walang hanggan, ipinapahayag ko sa sandaling ito na sa iyo lamang ako makakahanap ng lakas upang magpatuloy sa mahirap na paglalakbay na aking pinagdadaan. Ang mga tao sa paligid ko ay maaaring may mabuting intensyon, Maaaring mag-alok ng mga salita ng aliw at kilos ng pagmamahal. Ngunit sa kaibuturan ng aking kaluluwa, alam kong ang iyong kapangyarihan ang sumusustento, ang iyong presensya ang nagpapalakas, ang iyong pag-ibig ang nagpapagaling. Naniniwala ako sa iyo, Panginoon, na may pananampalatayang maaaring hindi perpekto, na maaaring nanginginig sa ilang sandali, ngunit nananatiling matatag sa paniniwala na hindi mo ako iiwan sa libis na ito ng anino at sakit. Ilang beses ko nang gustong sumuko, ilang gabi akong nagtanong kung sulit ba na ipagpatuloy ang laban. Ngunit laging may tinig na bumubulong sa aking espiritu na ikaw ay kasama ko, na hindi mo ako iiwanang mag-isa sa labang ito. Hawakan mo ako ngayon, Panginoon, dahil ang aking mundo ay literal na nasa iyong mga kamay. Ang aking kalusugan ay nakasalalay sa iyo. Ang aking buhay ay nasa ilalim ng iyong soberanong kontrol. Aking Diyos, kinikilala ko na ikaw ang aking kagalingan, hindi lamang ang isa na makakapagpagaling sa akin, kundi ikaw ang mismong diwa ng kagalingan, ang pinagmulan kung saan dumadaloy ang lahat ng pagpapanumbalik at pagbabago. Kapag sinabi ng mga doktor na wala nang magagawa, sinasabi mo na ang lahat ay posible sa Kanya na naniniwala. Kapag ang mga pagsusuri ay nagpapakita ng nakapanghihina ng loob na larawan, ipinapakita mo na ang iyong salita ay higit sa anumang diagnosis ng tao. Ikaw ang manggagamot ng mga manggagamot, ang siyang bumuo sa aking katawan sa sinapupunan ng aking ina at nakakaalam ng bawat detalye ng aking panloob na paggana. Kung nilikha mo ako ng may ganap na kasakdalan at pag-iingat, alam kong may kapangyarihan kang ibalik ang sinira ng sakit upang muling itayo ang ibinagsak ng panahon at karamdaman. Hindi ko inilalagay ang aking pananampalataya sa isang abstract na himala. Inilalagay ko ang aking pananampalataya sa iyo, sa Diyos na personal, na nagmamalasakit, na nakikibahagi sa mga sakit at pangangailangan ng kanyang mga. Panginoon, Ikaw ang aking saklolo na laging naroon sa oras ng kahirapan, ang siyang dumarating sa eksaktong sandali na kailangan ko ng lubos. May mga araw na ang sakit ay napakatindi na halos hindi ako makahinga, nang hindi nararamdaman ang bigat ng karamdamang ito. May mga gabi na ang hindi komportableng pakiramdam ay pumipigil sa akin na makapagpahinga.
At sa mga sandaling iyon, ako ay tumatawag sa iyo tulad ng isang nalulunod na humihingi ng saklolo. Hindi ka isang Diyos na malayo na nagmamasid lamang sa pagdurusa ng tao. Ikaw ay si Emmanuel, ang Diyos na kasama natin, ang siyang bumababa kung nasaan tayo at itinataas tayo kung saan natin kailangang naroon. Payapain ngayon ang hangin ng aking karagatan dahil ang mga alon ng sakit ay naging marahas. Ang mga bagyo ng kawalan ng katiyakan ay naging nakakatakot at kailangan ko ang iyong makapangyarihang tinig na nagsasabi sa mga pangyayari, pumayapa kayo. Kung paanong pinayapa mo ang dagat ng Galilea nang natakot ang mga alagad na lumubog, payapain mo rin ang nagngangalit na dagat na ito na aking may sakit na katawan. Magdala ng kapayapaan kung saan may bagyo. Magdala ng kaayusan kung saan may kaguluhan. Lumakad ka kasama ko, Panginoon, sa libis na ito na naging napakalungkot at Hindi ko hinihiling na alisin mo ako kaagad dito, kahit na iyon ang aking pinakamalalim na pagnanais, ngunit hinihiling ko na lumakad ka sa aking tabi habang tinatahak ko ang mahirap na lugar na ito. Nawa ay maramdaman ko ang iyong kamay na humahawak sa akin kapag nawawalan na ako ng lakas. Nawa ay marinig ko ang iyong tinig na nagpapalakas ng loob ko kapag sinusubukan ng takot na paralisahin ako. Nawa ay mapagtanto ko ang iyong presensya na bumabalot sa akin kapag humihigpit ang kalungkutan. May mga sandali na pakiramdam ko ay nasa gitna ako ng apoy, tulad ni Sadrak, Mesak at Abednego sa naglalagablab na pugon, at ang init ng pagsubok na ito ay hindi na makayanan. Ngunit kung paanong may ikaapat na lalaki na naglalakad kasama nila sa apoy, naniniwala ako na narito ka kasama ko. Pinoprotektahan ako mula sa mas malaking pinsala, iniingatan ako mula sa ganap na pagkawasak. Ang apoy na ito ay hindi tutupok sa akin dahil ikaw ay kasama ko. At kung saan naroon ka, ang kamatayan at sakit ay walang huling salita. Panginoong Hesus, ikaw ang aking himala, hindi lamang ang gumagawa ng mga himala, kundi ikaw ang mismong himala na kailangan ko. Ang iyong pag-iral ay mahimala, ang iyong pagkakatawang tao ay mahimala, ang iyong kamatayan at muling pagkabuhay ay ang pinakadakilang himala sa kasaysayan. At ang kapangyarihang iyon na bumuhay sa iyo mula sa mga patay ay ang kapangyarihang nananahan sa akin sa pamamagitan ng iyong espiritu. Ito ang kapangyarihang makapagdadala ng buhay kung saan may kamatayan, kalusugan, kung saan may sakit, pagpapanumbalik, kung saan may pagkawasak. Kailangan kong ang himalang ito ay mahayag sa aking laman ngayon, na ang sobrenatural na kapangyarihang ito ay sumakop sa bawat may sakit na selula, bawat organ na apektado, bawat sistema na hindi gumagana ng maayos. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng mga estatistika.
Hindi mahalaga kung ano ang ipinapakita ng mga posibilidad. Naniniwala ako na ikaw ay eksperto sa paggawa ng imposible, sa paggulat gamit ang iyong banal na interbensyon. Ang kalangitan ay gumagalaw kapag sinasamba kita, Panginoon, dahil ang tunay na pagsamba ay nagbubukas ng mga espiritual na lagusan, sumisira sa mga hindi nakikitang hadlang, nagpapalaya ng kapangyarihan mula sa itaas pababa sa lupa. Kaya sinasamba kita ngayon, hindi dahil maayos ang lahat, kundi dahil ikaw ay karapat-dapat kahit na ang lahat ay mahirap. Sinasamba kita hindi upang manipulahin ang iyong kalooban, kundi upang ihanay ang aking puso sa iyong presensya. Sinasamba kita dahil ikaw ay banal, dahil ikaw ay makapangyarihan, dahil ikaw ay tapat, dahil ikaw ay pag-ibig. At habang ang aking bibig ay bumibigkas ng mga salita ng pagdakila, habang ang aking espiritu ay yumuyuko sa paggalang, naniniwala ako na may nangyayari sa hindi nakikitang mundo, na ang mga anghel ay kinikilos, na ang mga demonyo ay pinalalayas, na ang banal na kapangyarihan ay pinapakawalan. Ang pagsamba ay humahaplos sa lupa kapag ang kalangitan ay gumagalaw, at kailangan kong ang iyong kaluwalhatian ay bumaba sa akin ngayon, na ang iyong hayag na presensya ay magdala ng kagalingan na lubos kong inaasam. Alam ko, Panginoon, na may matibay na paniniwala na higit pa sa katwiran, na ngayon ay makakakita ako ng mga himala kapag hinawakan kita sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ito pagmamataas. Ito ay pagtitiwala sa iyong salita na nagsasabing, ang lahat ay posible sa Kanya na sumasampalataya. Nakita ko na ang napakaraming bagay sa aking buhay. Dumaan na ako sa napakaraming karanasan. Ngunit ngayon ay ipinapahayag ko na makakakita ako ng bago. Isang bagay na ikaw lang ang makakagawa. Isang bagay na magpapatunay muli na walang imposible para sa iyo. Kapag hinawakan kita gamit ang kamay ng pananampalataya sa panalanging ito, kapag ang aking espiritu ay kumonekta sa iyo sa pamamagitan ng matalik na pakikisama, naniniwala ako na ang iyong kapangyarihan ay dadaloy tulad ng pagdaloy nito sa babaeng humawak sa iyong damit. Sinabi mo na may bisa na lumabas sa iyo sa sandaling iyon, at naniniwala ako na ang parehong bisang nagpapagaling ay maaaring lumabas sa iyo ngayon patungo sa akin, tumatawid sa panahon at espasyo Inaabot ang aking may sakit na katawan nasaan man ako. Panginoon, lumalapit ako upang hawakan ka ngayon ng buong katapatan ng aking puso, ng buong pag-asa ng aking kaluluwa, ng buong pangangailangan ng aking katawan. Hinahawakan kita sa pamamagitan ng panalanging ito na nagmumula sa kaibuturan ng aking pagkatao, sa pamamagitan ng pananampalatayang ito na kahit kasing liit ng buto ng mustasa, alam kong makapagpapalipat ng mga bundok. Hinahawakan kita sa pamamagitan ng aking buong paghahandog, ng aking ganap na pagsuko, ng aking pagpapaubaya sa iyong mga kamay. Walang anumang mahika o pamahiin sa gawang ito ng pananampalataya. Naroon lamang ang katiyakan na sumasagot ka sa mga naghahanap sa iyo ng buong puso, na hinahayaan mong matagpuan ka ng mga taong tunay na naghahanap sa iyo. At hinahanap kita ngayon, Panginoon, nang may tindi na hindi ko pa naramdaman noon, na may pagmamadali na nagmumula sa kamalayan na kailangang-kailangan. Diyos ng buong kagalingan, hinihiling ko na ang iyong kapangyarihang nagpapanumbalik ay dumaloy ngayon sa bawat bahagi ng aking katawan na may sakit. Magsimula sa aking ulo, Panginoon, at bumaba hanggang sa talampakan ng aking mga paa, na walang iniiwang bahagi na hindi nahahawakan ng iyong bisang nagpapagaling. Kung saan may mga selula na dumarami ng hindi maayos, magdala ng kaayusan at normalidad. Kung saan may pamamaga na nagdudulot ng sakit at hirap, magdala ng ginhawa at pagpapanumbalik. Kung saan may mga organ na gumagana ng mababa sa kapasidad, magdala ng pagbabago at pagpapalakas. Kung saan may mga sistema na apektado ng sakit, magdala ng balanse at kalusugan. Naniniwala ako na ang parehong kapangyarihan na bumuo sa aking katawan mula sa alabok ng lupa ay maaaring bumuo muli ng nasira, maaaring ayusin ang napinsala, maaaring pasiglahin ang nanghina. Panginoong Hesus, kung paanong hinawakan mo ang mga ketongin at sila ay luminis, kung paanong iminulat mo ang mga mata ng mga bulag at sila ay nakakita, kung paanong pinalakad mo ang mga lumpo at pinarinig ang mga bingi, naniniwala ako na maaari mong hawakan ang aking katawan ngayon at magdala ng ganap na kagalingan. Hindi mahalaga kung ano ang pangalan ng aking sakit. Hindi mahalaga kung gaano kalala ang aking klinikal na kalagayan. Hindi mahalaga kung gaano katagal ko nang pasa ng pasaning ito. Alam kong para sa iyo ay walang kasong nawalan ng pag-asa, walang sitwasyong hindi na maibabalik, walang huling diagnosis. Ikaw ang Diyos na bumubuhay ng mga patay, higit lalo na ang magpagaling ng mga may sakit. Ikaw ang Diyos na lumilikha mula sa wala, higit lalo na ang magpanumbalik ng kung ano ang umiiral na. Inilalagay ko ang aking buhay, ang aking katawan, Ang aking kalusugan ng lubusan sa iyong mga maawaing kamay ngayon. Amang nasa langit, hinihiling ko rin na pagalingin mo hindi lamang ang aking pisikal na katawan, kundi pati na rin ang aking kaluluwa na nasugatan ng paglalakbay na ito ng pagdurusa. Ang matagal na sakit ay nakakaapekto sa aming mga emosyon, yumayanig sa aming istrukturang psikolohikal, nakakaapekto sa aming paraan ng pagtingin sa buhay. May mga araw na ang lungkot ay mas mabigat kaysa sa mismong pisikal na sakit. May mga sandali na ang pagkabalisa tungkol sa hinaharap ay nagnanakaw ng kapayapaan ng kasalukuyan. May mga oras na ang takot sa kung ano ang maaaring mangyari ay mas nakakapagparalisa kaysa sa mga sintomas ng sakit. Pagalingin ang aking isipan mula sa bawat negatibong pag-iisip, mula sa bawat imahinasyon na umaasa sa pinakamasama, mula sa bawat takot na nagnanakaw ng aking pag-asa. Ipanumbalik ang aking pagod na kaluluwa, baguhin ang aking nanlulumong espiritu, palakasin ang aking pananampalataya na minsan ay nag-aalangan sa harap ng mahirap na realidad na aking kinakaharap. Panginoon, naniniwala ako na ang sakit na ito ay hindi nagmula sa iyo dahil sinasabi ng Biblia na ang bawat mabuting kaloob ay nagmumula sa itaas at ang karamdaman ay hindi kaloob. Ito ay sumpa. Ikaw ay dumating upang kami ay magkaroon ng buhay na sagana at ang sakit ay kabaligtaran ng kasaganaan. Kaya sinasaway ko ngayon sa pangalan ni Jesus ang bawat espiritu ng karamdaman na nagtatag ng sarili sa aking katawan, ang bawat operasyon ng kadiliman na gumagawa upang ako ay sirain, ang bawat sumpa na marahil ay ibinato sa aking kalusugan. Ipinapahayag ko na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus na ibinuhos sa krus, may karapatan ako sa kagalingan, may access ako sa pagpapanumbalik, may autoridad ako na angkinin ang ganap na kalusugan. Sa pamamagitan ng iyong mga sugat ako ay gumaling, at inaangkin ko ang katotohanang ito ngayon. Inaangkin ko ang pangakong ito sa sandaling ito. Hinihingi ko ang pagpapalang ito para sa aking buhay. Diyos na makapangyarihan sa lahat, alam kong ang kagalingan ay maaaring dumating sa maraming iba't ibang paraan at bukas ako na tumanggap sa paraang pipiliin mo. Maaaring ito ay isang agarang kagalingan, isang malikhaing himala na nangyayari sa isang kisap mata. Maaaring ito ay isang progresibong kagalingan kung saan araw-araw ay nakakaramdam ako ng pagbuti hanggang sa ako ay ganap na maibalik.
Maaaring ito ay sa pamamagitan ng medikal na paggamot na gagamitin mo bilang instrumento sa iyong mga kamay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga pagbabago sa aking pamumuhay na ituturo mo sa akin na gawin. Hindi mahalaga ang pamamaraan, ang mahalaga ay ang kagalingan ay magmula sa iyo, na ito ay resulta ng iyong kapangyarihan na kumikilos sa akin. Hindi ko lilimitahan ang iyong pagkilos o diktahan kung paano ka dapat kumilos. Nagtitiwala lamang ako na gagawin mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin, sa paraang higit na magluluwalhati sa iyong pangalan. Panginoon, habang hinihintay ko ang ganap na pagpapakita ng kagalingan, tulungan mo akong mabuhay bawat araw na may panibagong pag-asa, na may hindi natitinag na pananampalataya, na may matatag na pagtitiwala sa iyong kabutihan. Nawa ay hindi ako hayaang manghina sa mga salungat na pangyayari. Nawa ay hindi ko mawala ang kagalakan dahil sa panandaliang sakit. Nawa ay hindi ako sumuko sa laban dahil sa pagod ng digmaan. Palakasin mo ako gamit ang iyong banal na espiritu sa aking panloob na pagkatao. Bigyan mo ako ng sapat na biyaya para sa bawat araw. Panibaguhin ang aking lakas tulad ng sa agila, na kahit habang tinatahak ko ang libis na ito, maaari akong maging saksi ng iyong pag-ibig at iyong katapatan, na ang aking buhay ay makapagbigay inspirasyon sa iba na nakikipaglaban din sa kanilang sariling mga laban, na ang aking kwento ay maituro ka bilang Diyos na hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Amang minamahal, isinusuko ko sa iyo hindi lamang ang aking may sakit na katawan, kundi ang aking buong buhay, ang aking mga pangarap, ang aking mga plano, ang aking hinaharap. Gawin mo sa akin ayon sa iyong kalooban. Kumilos ka sa aking sitwasyon ayon sa iyong walang hanggang layunin. Gamitin ang karanasang ito upang hubugin ako ng higit pa sa wangis ni Jesus. Kung mayroong bagay na kailangan kong matutunan sa pamamagitan ng pagsubok na ito, turuan mo ako. Kung may mga bahagi ng aking pagkatao na kailangang baguhin, baguhin mo ako. Kung may mga relasyon na kailangang ayusin, ayusin mo ang mga ito. Nawa ay lumabas ako sa karanasang ito hindi lamang gumaling sa pisikal, kundi lumago rin sa espiritual, mas malakas sa pananampalataya, mas malapit sa iyo, mas kapaki-pakinabang para sa iyong kaharian. At kapag dumating ang kagalingan, tulad ng paniniwala ko na darating ito, nawa ang lahat ng kaluwalhatian ay maibigay sa iyo, na ang lahat ng papuri ay maituro sa iyong pangalan, na malaman ng lahat na ang iyong makapangyarihang kamay ang umabot sa akin at nagpanumbalik sa akin. Diyos ng mga himala, ipinapahayag ko na ang aking kwento ay hindi nagtatapos sa sakit na ito.
Na hindi ito ang aking huling destinasyon, na may higit pang inihanda ka para sa akin. Mabubuhay ako at hindi mamamatay. Ipahahayag ko ang mga gawa ng Panginoon. Magpapatotoo ako sa iyong kabutihan at iyong kapangyarihan. Ang sakit na ito ay isang mahirap na kabanata, ngunit hindi ito ang buong Magkakaroon ng mga kabanata ng tagumpay, ng pagdiriwang, ng pasasalamat sa natanggap na kagalingan. Naniniwala ako, Panginoon, naniniwala ako ng buong puso na kumikilos ka, kahit ngayon habang ako ay nananalangin, na ang iyong kapangyarihan ay pinapakawalan sa akin, na ang kagalingan ay paparating na. Ipagpatuloy mo ang iyong gawain sa akin hanggang sa ito ay maging ganap. Huwag kang sumuko sa akin, huwag kang lumayo sa akin, manatili ka sa akin hanggang sa makita ko ang ganap na pagpapakita ng himala na labis kong inaasam. Sa pangalan ni Jesus, ang manggagamot ng mga manggagamot, ang manggagamot na walang katulad, ako ay nananalangin at naniniwala. Amen. Kapatid ko, kung ang panalanging ito ay umantig sa iyong puso, kung ang mga salitang ito ay umalingawngaw ng isang bagay na nararamdaman mo rin sa iyong kaluluwa, nais kong hilingin na gumawa ka ng aksyon ngayon din. Una, pindutin ang like button sa ibaba ng videong ito dahil nakakatulong ito na maabot ng mensaheng ito ang ibang tao na nakikipaglaban din sa mga karamdaman, na nangangailangan din ng salita ng pag-asa, na kailangan ding malaman na hindi sila nag-iisa sa kanilang mga laban. Ang iyong simpleng kilos ng pagpindot sa button na iyon ay maaaring maging instrumento na gagamitin ng Diyos upang magdala ng ginhawa sa isang tao na malapit ng sumuko, upang magdala ng pananampalataya sa isang tao na nawawala ng pag-asa, upang magdala ng kagalingan sa isang tao na hindi alam na ang Diyos ay gumagawa pa rin ng mga himala. Ibahagi ang videong ito sa mga taong kilala mo na nahaharap sa mga problema sa kalusugan, sa mga kaibigan o kapamilya na naospital, sa mga kapatid sa pananampalataya na nagdadala ng bigat ng mga malalang sakit. Huwag sarilinin ang panalanging ito. Paramihin ang pagpapalang ito. Maging daluyan ng pag-asa sa buhay ng ibang tao. At manatili dito kasama namin sa channel na ito. Mag-subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. I-activate ang bell ng mga notification upang hindi makaligtaan ang anumang bagong video.
Dahil patuloy kaming maghahatid ng makapangyarihang mga panalangin, mga mensahe na nagpapatibay, mga nilalaman na nagpapalakas ng pananampalataya. Ngayon, nais kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan. Isulat ang iyong pangalan dito sa mga komento upang maipanalangin ka namin ng partikular. Huwag kang mahiya, huwag kang matakot, ilagay ang iyong pangalan sa ibaba at alamin na ang isang buong komunidad ng pananampalataya ay mamamagitan para sa iyong buhay, na sumisigaw para sa iyong himala, naniniwala sa iyong kagalingan. At kung nais mong ibahagi ang iyong partikular na kahilingan sa panalangin, kung mayroong isang bagay na nais mong ipanalangin namin sa isang partikular na paraan, isulat din ito. Ito ay isang ligtas na lugar, isang lugar ng pagtanggap, isang espiritual na pamilya na nagmamalasakit sa iyo. At kung ang Diyos ay gumawa na ng himala sa iyong buhay, kung nakatanggap ka na ng kagalingan, kung naranasan mo na ang nakapagpapabagong kapangyarihan ng Panginoon, ibahagi ang iyong patotoo sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring maging eksakto kung ano ang kailangang marinig ng isang tao ngayon upang hindi sumuko, upang patuloy na maniwala, upang panatilihing buhay ang pananampalataya. Sama-sama tayong lumikha ng isang kadena ng pananampalataya, isang alon ng mga himala, isang kilusan ng kagalingan na lumuluwalhati sa pangalan ng at nawa ay pagpalain ka ng Panginoon, pagalingin ka, ibalik ka ng ganap sa pangalan ni Jesus.